So, 'pag nagsa-sunbathing yan o nagwo-workout ako lahat ang nakaka-sightsee, oo.
Sa Vigan yan.
Hindi, ah, Santiago, Ilocos Sur.
Ah.
So yung pasabog mo kanina, paano nangyari yon?
Ano yun?
Yung pinakita sa'yo yung ano?
Ah, nagsa-sunbathing siya no'n.
Ah.
Eh, may kinakain ako.
Hmm.
Sabi ko, "Seth, kanin lang 'to, wala pang ulam, patingin." <laughs> Baka ma kapiranggot na lang, 'wag mo ipagdamot, sabi kong gano'n, ayun.
Tapos pinakita lang.
Oo, napa napasubo naman ako bigla ng oh.
Saglit lang na so, worth it naman yung kanin na partner ng ulam.
<laughs> Aray ko. Saktong-sakto lang.
Pero ang feeling mo pag gano'n, yung gano'n ka-close sa'yo yung mga, like si Joseph, yung mga lalaki na yan.
Parang pamilya ko na si Joseph, sobra.
Walang mali siya.
Hindi mo nga iisipin na gano'n siya kabait, gano'n siya ka ka-cowboy kasi siyempre heartthrob yung ano niya, 'di ba? Ah, pasosyal, pa-English-English, pero 'pag kayo-kayo lang, ang bait niyan.
Para, parang ang dati, notorious ka, maraming natatouch o nagpapatouch sa'yo na boylet.
Ngayon 'di na pwede.
Ngayon ba, wala nang gano'n? <laughs>
<laughs> Bawal.
Hanggang tingin na lang ba?
<laughs>
Hanggang tingin na. Alam mo, nataranta sila sa'yo.
Oo, nagulat.
Naloka sila, parang gusto ka na nilang putulin.
Oo nga, live pala yun 'no?
Na, Diyos ko, nag-reveal ka ba naman na nakita mo na eh?
Oo.
Tapos sinabi mo pa, ikaw ang magko-coach sa mga mag-G L.
Oo nga.
Hindi kasi gusto nila 'di ba, Sex in the City, oh.
Oo. At bigla.
Sino ba ang karapat-dapat mag-coach?
Willing ka naman silang turuan.
Pero bagay sa kanila yun.
Silang apat, no?
Oo.
Mag maganda, maganda yung concept. Ang sakit, natapakan ako ni Snooki, natanggal yung cutex ko, oh.
Ay!
Oo nga.
Oo. Bangkok ba naman ako bukas?
Oh God.
Ano meron?
Ano, Reggie?
Pero sa, sa kanilang apat, sa kanilang apat, sino sa tingin mo yung ah, pinaka
<chuckles> Pinaka?
Pinaka-ano?
Si Charlie ba may advantage dahil nagbibida na siya sa pelikula?
Magkakaiba, eh.
Kasi naging best actress na sa ano, One Pearl.
Iba din ang Loisa Andalio kasi, iba.
ah,
Kaya lang hindi pa siya nabibigyan sa pelikula na chance na magbida eh.
Actually, tinanong ko na yan kay Direk Raymond, yan tanong niyo na yan.
Oo.
Direk, sino sa
kanilang apat?
Oo.
Ang sagot?
Meron siyang magagandang sinabi sa bawat isa, pero sabi niya, pinakagusto ko si Loisa kasi talagang naibibigay niya yung hinihingi ko.
Mm. Parang complete ano siya, di ba?
So, oo, kasi pag, hi, Ash! Pag sa director galing yan, ay, iba yan.
Tsaka parang bombshell din, ano, si Loisa.
Cameraman na, ha?
Parang bombshell din siya na kapanta-panta siya.
Oo. Si Elise lalo. Si Elise
Hmm.
Ah, talaga.
napakaliit na babae pero ang laking kumilos. Parang, tingnan mo, ang liit-liit niyang babae pero ang ganda-ganda niyang manamit, di ba? Ang sarap niyang paglaruan na, yung ang ganda ng mga role na napupunta kay Elise.
Pero iba kasi pag movie stars eh. Iba yung premium, iba yung level eh.
Iba kayo kasi yon.
Kasi sa T V lang eh.
Kayo yun eh.
Hindi kasi kung ikumpara mo naman from the P B B niya na days, malaki talaga improvement ni Elise, sobra.
Hmm.
Nagulat po kami sa biro niyo kay Joseph Marco kanina na, na dahil sa closeness niyo, pati yung kanyang ano na pinakita.
Sabi sa'yo ka.
Late na.
Hindi naman daw siya na-offend kasi kahit daw bastusin niyo daw po siya, okay lang sa kanya kasi very close kayo.
Kasi nga para kami magkakapatid niyan, Diyos ko. Kung ikukumpara mo yung kabastusan namin kay John Estrada, nakasama din namin, wala.
Oo.
Behave kami nun.
Meron ka pa bang ibang naging ulam? O kanin lang?
Ah, wala naman.
<laughs>
<laughs> Kasi alam mo nung time na yun kasi, yun yung time na may COVID pa eh.
Oo.
Mm, daming bawal.
So, ginagawa namin lahat para maaliw kami at yung mental health namin wag bumigay kasi di ba ang dami ng, kaya ako namatayan ako ng nanay, hindi ako nakauwi kasi hindi ka talaga pabababain. Pabababain ka pero hindi ka na pwedeng bumalik.
Mm.
Kasi mag, magka-quarantine ka na naman. So, ang dami ng, ang dami ng bumibigay. So kami para wag bumigay, gagawin namin lahat para lang mapatawa namin yung isa't isa, maaliw namin yung isa't isa.
Ah, talaga.
And successful naman kami doon. Yan, si John, si... Apat kami, si Michael Flores, si John, si Joseph. Ako nasa kabilang dila. So, lagi yan, magkasama kami. Araw-araw, umaga, tanghali, gabi.
Si Direk Coco hindi niyo nakakasama?
So,
Ah, la- lagi, pagka wala siyang trabaho. Kasi alam naman namin na priority nun trabaho.
correct.
Pero maaga rin natutulog.
Pero naubos mo yung kanin. Worth it naman ba? Dax ba siya in short?
Aray!
Hindi ko na matandaan. <laughs> Mabilis lang.
Mabilis lang yung sulyap mo.
Si Joseph naman, masasabi ko dyan, sobrang seryoso, may plano sa buhay. Alam niya kung after ilang years, andito na siya, yung pati pag-aasawa niya, nakaplano. Hindi ba siya yung, ano, hindi ba siya yung tira lang ng tira ganon? O gusto niya ngayon, gusto niya ngayon. Iba, nakaplano siya ng pangmatagalan, yung tinatakbo ng karir niya, kailan, kailan hindi na siya mag-girlfriend at kung kailan siya mag-aasawa, planado niya.
For twenty twenty-four, anong mga pasabog ang pwede naming i-expect sa'yo for this year?
Siyempre, ang opening salvo ng Dreamscape, Pamilya Sagrado, hindi naman ako ganitong kakontrabida doon.
Mm.
Mahirap ako doon na napatay yung anak ko, may halong pagka-E J K yung, yung pagkakamatay niya. So ako yung medyo tinik sa lalamunan ng Pamilya Sagrado.
Ah, ganun na.
Kaya lang sa laki ng cast eh, hindi ka ba, baka ma-, hindi ka masyadong mag-shine sa dami.
First time mo with ano?
Naku, hindi. Walang maliit na role sa akin, di ba?
Oo. Oo.
Tsaka hindi, kailangan talaga galingan nyo kasi nakatutok si Tita Cory sa mula umpisa hanggang katapusan. Talagang tututukan daw niya. So, pati nga cellphone, bawal na rin sa set, pinagbabawal na. Para lahat nakatutok.
Tama.
Miss Omar,
Nakatrabaho mo na ba si Piolo dati?
First time ba with
Anak ko siya sa Manila ni Parang ni-remake niya yung Manila by Night tsaka
Ni Arnold.
Ay, oo, pero ano yan,
Yes, oo.
Jaguar, 'di ba?
parang mga parang black and
So, ako yung Charito Solis.
Oo.
Dun lang kami nagkasama.
white ano yun.
So, happy ako ngayon.
Miss O, malaking factor po ba sa inyo yung mga baguhan na bumabati sa mga veteran actress like
Oo, malaking bagay yun.
Ano pong ginagawa niyo 'pag may gano'n na mga hindi umaano sa inyo, bumabati?
May nang-isnab na ba sa'yo?
May nang-isnab na ba sa inyo?
Wala naman. Ang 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 nakikita ko sa mga artista ng A B S, lahat tine-train nila para maging gano'n na kahit sinong veteran, lalapit kayo magpakilala ka kunyari, "Ay, ako po si gan'to, gano'n, gano'n."
Hmm.
Walang kahit isa na hindi gumawa sa amin ng ganyan.
Akala ko sasabihin mo, subukan mo daw.
Hindi naman.
<laughs>
<laughs>
Natuwa rin po kami sa sabi niyong okey lang sa inyo maging parang coach 'pag 'pag may mga G L series, okey lang po sa inyo yung gano'n?
Oo, sus sino pa ba? <laughs>
Ano ba ang lessons na pwede mong
Ano ito ano ba ituturo mo?
Ano ituturo niyo po kung sakali?
ituturo mo?
May may experience ka ba dun?
Tanong niyo kay Reggee Bonoan. <laughs>
Nadamay! Nadamay!
Kami kasi hindi namin alam.
Kaya nga eh.
So si Reggie ang mentor mo sa Rota? Si Osang, di ba, notorious siya sa mga kasamang mga bagets sa project, di ba? Si Joseph ba, ano, may chance ba?
Ano may chance?
You mean na nabibiro mo, ganyan?
Parang anak niya daw eh.
Lahat. Hindi, lahat na sasabi ko. Kunyari, naku, ano ba 'to, yung bunganga ko, ayoko na. <laughs> Baka madulas ako.
Bakit?
<laughs>
Sige na, finale.
Kunyari, may nagkaka-crush sa kanya na senior din, gano'n. So, ako yung natutokso ko siya ng todo doon. Kahit mamatay-matay na siya sa kahihiyan, ako yung talagang
Ay.
Ay, so sini-senior.
Binu-bully mo.
Hindi naman binubuli kasi.
<laughs>
Pero yan, mamamaluktot lang yan, tapos mamumula, gano'n.
Nirereto mo. Pero ngayon ba marami pa rin nagkakagusto sa'yo ng mga bata, teenager na, artista ah? Kasi before, di ba, alam naman natin, ah, wala nang masyadong paparamdam.
Hindi ko alam. Iba na kasi generation ngayon sa generation ko, syempre, di ba?
Hmm. So, ang feeling mo parang tita ka na nila?
Mga ganon. <laughs>
Wala na nagpapabinyag?
Wala yung...
Wala na. <laughs> Akala mo naman dati meron. <laughs>
Pero Miss O Miss O, may ano ba, meron bang mga gusto pa kayong mga kapamilya star na gusto niyo makatrabaho na nakikita niyong magaling at gusto niyo makasama soon?
Ha?
Mga nakikita niyo sa dami ng mga nakatrabaho niyo before?
Maraming magaling dito kasi. Daniel Padilla, hindi ko pa nakaka-work. Ah, Coco kasi naka-work ko na eh. Movie, indie, tsaka ano. Marami pa. Ang daming magagaling dito actually. Ah, talagang yung iba alam mong may pinaghuhugutan, di ba?
James Reid.
Oo. Ayun, magmo-movie pa.
Katrabaho mo.
Hindi pa rin. So,
Masaya ka na sa di Kapamilya? Pwede ka rin ba sa Kapuso if ever?
hindi ko pa alam. Pero, kasi loyal ako sa nagbibigay sa akin ng trabaho, siyempre. Kaya kita nyo nga nung election, di ba, tahimik lang ako. Kasi, A B S ang bumubuhay sa akin. So, hindi, hindi ko man, hindi man ako Kakulay ng kulay nila, hindi na lang.
Tahimik ka lang.
Bakit? Eh, sila nagpapasweldo sa'kin.
Pero wala ka namang kontrata sa ano, so pwede ka if ever, kung kukunin ka sa kanila.
Ano ako, ah, pero may tinatawag kasi tayong loyalty. So, sila yung nag especially si R S B, ulitin ko, siya yung nagbukas ng pinto sa akin after matagal akong hindi gumawa.
Mm.
So, pinapahalagahan ko yun siyempre.
Hmm. Thank you.
Discoveries
Tapos si Sir Deo, 'di ba, Dreams.
Hmm. Salamat.
Discoveries niyo po ma'am kay ano, kay Missus Snooky saka kay Gargo Gardo na ang tagal niyo hindi nakasama ngayon reunion project niyo together.
Thank you. Takbuhan na natin. Inuulit na nila.
Ano pang bago na-discover niyo sa kanila ngayon?
Oo, na Na hindi talaga mataray si Snooky. Ah, tapos si Gardo naman isang beses ako niyaya mag-TikTok hindi ko napagbigyan <laughs> kaya medyo masama loob ko. Ah, masama loob ko na hindi ko siya napagbigyan. I don't feel good na hindi ko siya napagbigyan mag-TikTok kasi hanggang last last day niyayaya niya ako mag-TikTok.
Ba't ayaw mo mag-TikTok?
Eh, duguan na ako, eh, sa eksena tapos <laughs>
Ah, akala ko naman ayaw mo lang mag-TikTok.
Ah, nung un nung una pa natarayan kayo kay Missus Snooky nung unang
hindi naman, nahiya din ako siyempre. Hindi naman gano'n kataray pero yun yung time na lagi siyang late. Ako baguhan, so wala akong karapatang oo.
Nagreklamo? Mm.
So, wala lang. Sobrang bago, first first movie ko yun.
If ever na makakasama mo si Daniel, anong gusto mong si Daniel, 'di ba gusto mo rin makatrabaho, anong gusto mong maging ah, anak?
Sino, sino? Anak anak ko siya. Oo, nanay niya. Oo, hindi naman nagkakalayo ang mukha namin, ah.
Mm. <chuckles> Isa rin po ba kayo sa nalungkot nung nagkahiwalay yung KathNiel?
<laughs> Siyempre, ano ka ba?
Mm,
<laughs> Hindi naman, pero more on ano ko kasi all wall.
KathNiel ka ba?
Nalungkot na ako nung sila 'di ba nung so, Otwalista ako talaga, yung pinanood ko from beginning to end.
Ah. Talaga?
Ha?
Jadine yun.
Oo, Jadine. So ay nakakalungkot siyempre pagka meron tayo kasing mga kumbaga nakasanayan mo na na magkasama sila gano'n, gano'n, 'di ba? Pero gano'n talaga yung buhay kasi kailangan mag-move on.
Mm.
Ano, tara.
<chuckles> Thank you po.
Saan mo ako yayain?